Ang basketball ay isang laro na nangangailangan ng iba't ibang kakayahan at hindi lang sa opensa o scoring umiikot ang laro. Madalas ang mga offensive players ang nakakatanggap ng M V P awards at ng spotlight sa loob ng court. Ngunit kung tutusin, ang opensa ay kasing halaga rin ng depensa dahil dito nakasalalay ang kakayahan ng isang team na pigilan ng kalaban at manalo sa laro. At sa paglipas ng mga taon ay marami na tayong nakitang magagaling na defender sa N B A. Kaya ngayon, bibigyan natin ng pagkilala ang mga haligi ng depensa sa liga. Narito ang listahan ng sampung pinakamahusay dumepensa sa kasaysayan ng N B A. Kevin Garnett. Ang binansagang The Big Ticket ng N B A ay malaking bangungot para sa kanyang mga katunggali sa liga dahil sa kanyang dalang energy at intensity pagdating sa depensa, lalo na sa panahon nito sa Minnesota. Sa kanyang unang mga taon sa liga ay tila hindi napapansin ang kanyang galing sa depensa, ngunit nagbago ang lahat nang umalis ito sa Timberwolves at maging bahagi ng Boston Celtics na isang contender team. At sa kanyang unang season pa lamang sa Celtics ay pinarangalan agad ito bilang Defensive Player of the Year noong two thousand eight. Sa kanyang karera ay napabilang ito sa All-Defensive Team ng labing dalawang beses na siyam sa mga ito ay nasa first team selection. Pangalawa ito sa pinakamarami sa kasaysayan ng N B A na tumabla sa mga greatest defenders ng liga na sina Michael Jordan, Kobe Bryant at Gary Payton. Patunay lamang ang galing nito sa depensa noong i-shutdown niya ang Lakers sa ilalim ng pinta noong two thousand eight N B A Finals. Ben Wallace. Ang six nine center slash power forward na ito ay isa sa pinakamalakas na manlalaro ng liga at isa siya sa iilang tao na nagawang pigilan ng puwersa ni Shaquille O'Neal sa prime nito. Ang kanyang best years ay noong mid two thousand sa di magibang depensa ng Detroit Pistons at sa mga taong ito ay nanalo siya ng apat na D P O Y Awards sa span lamang ng limang seasons. Undersized man para sa kanyang posisyon bilang sentro ay napakalakas naman ng kanyang pangangatawan na isa ring solid shot blocker ng liga. two thousand one two thousand two season nang mag-average ito ng three point five blocks per game. Solid din ang kanyang steals bilang sentro dahil nag-average ito ng one point three steals sa kanyang karera. At sa kabuuan ay anim na beses siyang nakapasok sa All-Defensive Team.
Scottie Pippen. Kahit na si Michael Jordan ang main man ng Bulls sa magkabilang dulo ng court at laging nasa spotlight, ngunit ang hindi nauunawaan ng marami na ganito din ang halaga ni Pippen para sa team, lalo na pagdating sa depensa. Dahil kaya nitong bumantay ng iba't ibang posisyon at maraming pagkakataon sa kanyang karera kung saan pinatunayan ni Pippen na siya ay isang mahusay na defender. At isa dyan noong limitahan niya si Magic Johnson sa nineteen ninety-one N B A Finals. Pinangunahan niya ang N B A pagdating sa steals noong nineteen ninety-four nineteen ninety-five season nang mag-average ito ng two point nine steals per game na kanyang career high. Sa kabila nito, kailanman ay hindi nanalo si Scottie ng Defensive Player of the Year Award. Maaring dahilan dito ay napakaraming all-time great defensive player sa kanyang panahon. Naging runner-up lamang ito sa D P O Y Award kay Dikembe Mutombo noong nineteen ninety-five at kay Gary Payton noong nineteen ninety-six. Sa kanyang karera ay napabilang ito ng sampung beses sa N B A All-Defensive Team. Tim Duncan. Si Duncan ay isa sa pinakamahusay na defensive big man sa kasaysayan ng N B A dahil sa kanyang husay sa shot blocking at rebounding. Makikita mo ito sa kanyang sampung rebounds at two blocks per game average sa kanyang N B A career. Mga numerong nakakamangha, kaya't nakakapagtaka kung bakit hindi nanalo si Duncan ng Defensive Player of the Year Award. Nakapasok si Duncan sa All-Defensive Team ng total na labing limang beses. Ito ang pinakamaraming selection sa kasaysayan ng liga. Maraming manlalaro ang elite defender sa kanilang twenties, ngunit si Duncan ay nagawa ito hanggang sa kanyang late thirties. Dahil sa kanyang talino at rim protection ay naging napakahalagang bahagi ni Duncan sa limang kampyonato ng Spurs. Gary Payton. Ngayon ay napapanood natin ang makabagong Gary Payton the second ng Warriors na malaking abala dahil sa galing nito sa pagharang ng opensa. Ngunit hindi ka na dapat magtaka dahil nasa dugo nila ang pagiging magaling na defensive player. Ang ama nitong si Gary Payton Senior ay binansagang The Glove dahil sa kanyang mahigpit na perimeter defense. Si Payton Senior ay may napakadikit na depensa na talagang inaasawa nito ang kalaban sa perimeter na sumisira ng rhythm sa opensa ng kabilang koponan. Ganito man din ang ginagawa ng kanyang anak ay wala pa rin ito sa kalingkingan ni Payton Senior noong kanyang panahon. At lalo pang nararamdaman ang presensya ni Payton Senior sa loob ng court dahil sa kanyang trademark na trash talking na bahagi ng mental game kaya't bangungot ang inaabot ng kanyang binabantayan. Napasama ito ng siyam na sunod-sunod na taon sa N B A All-Defensive First Team mula nineteen ninety-four hanggang two thousand two at nanalo ng Defensive Player of the Year Award noong nineteen ninety-six.
Dikembe Mutombo. Binansag ang Mount Mutombo dahil sa kanyang nakakatakot na presensya at dominasyon sa ilalim ng ring. Sa taas na seven two ay parang bundok itong nakaharang sa basket. Sikat siya sa kanyang legendary finger wag at shot blocking abilities. Si Mutombo ay kabilang sa mga nangunguna sa kasaysayan pagdating sa blocks per game, averaging two point eight blocks per game na may kasama pang ten point three rebounds. Mga kamanghamanghang numero. Siya ang player na magdadalawang isip kang atakihin sa loob dahil alam mong matatapal ka lang at mapapahiya. Ngunit ang pagkakamali lang ni Mutombo ay nang hamunin niya si M J at sabihin hindi ito kailanman makakapagdunk sa kanya. Nakakuha ito ng apat na D P O Y Award sa kanyang eighteen season sa N B A. Ngunit namaalam na si Mutombo nitong September thirty, twenty twenty-four sa edad na fifty-eight. Michael Jordan. Ang ating listahan ay hindi makukumpleto kung wala si Michael Jordan. Si Jordan ay hindi lang isang maestro sa opensa, kundi pati na rin sa depensa. Maraming tagahanga ang hindi nakikita ang kanyang depensa dahil sa husay nito sa pag-score. Ngunit kung anong galing nito sa opensa ay ganoon din sa depensa. Siyam na beses itong nakasama sa All-Defensive First Team at nasa ikaapat na pwesto si Michael sa all-time list pagdating sa steals sa kabila ng mas kaunting season nito sa N B A. Nanalo siya ng D P O Y Award noong nineteen eighty-eight kung saan nag-average ito ng three point two steals at one point six blocks per game. Dennis Rodman. Ang galing sa depensa ni The Worm ay medyo komplikado kung isipin dahil statistically ay hindi ito mapapansin dahil kung titingnan ang kanyang season's average sa blocks at steals ay hindi man lang ito umabot ng kahit isa sa kada season. Ngunit pagdating sa depensa ay sa isang bagay lamang mahusay si Rodman at yan ang pahirapan ng best offensive player ng kabilang team sa pamamagitan ng napakahigpit na pagbabantay na nauuwi sa bad shots o sa pagpasa na lamang ng bola. Ito ang mga bagay na hindi mo makikita sa stats, kaya't kailangan mo talagang mapanood maglaro si Rodman para maintindihan mo kung gaano ito kahusay bilang isang defender. Siya ang isa sa pinaka-versatile na defender sa N B A history dahil kaya niyang bantayan ang kahit sino mula point guard hanggang sentro. Patunay dyan na siya lamang ang nakapag-shutdown kay Shaquille O'Neal na tinalo niya ng labing tatlong beses sa labing-anim nilang paghaharap sa kabila ng pagkakalayo ng kanilang timbang at height. Sa kanyang N B A career ay nagkaroon ito ng seven All-Defensive Team selection at noong nineteen ninety at nineteen ninety-one ay naging back-to-back Defensive Player of the Year si The Worm.
Hakeem Olajuwon. Si The Dream ay isang literal na bangungot sa isang panaginip kung usapan ay depensa. Meron itong pinagsamang length, athleticism at talino. Siya ang all-time leader sa N B A pagdating sa block shots na merong three thousand eight hundred thirty sa kanyang buong karera. At hindi pa dyan natatapos dahil ang isa pa sa nakakamangha dito ay nasa ikasampung pwesto si Hakeem sa N B A All-Time Steals Leaders, ang nag-iisang sentro na naligaw sa listahan. Sa kanyang karera ay siyam na beses itong napasama sa N B A All-Defensive Team at naging two-time Defensive Player of the Year. May ilang aspeto kay Hakeem na bihirang mapansin tulad ng kanyang chase down speed at lateral quickness na nakatulong sa kanya para mablangka at i-contest ang mga tira ng mabibilis na guards at wings, kaya't siya ang naging standard ng defensive excellence noong nineties era. Bago ang panghuli ay ito ang mga defensive players na hindi natin nabanggit sa ating listahan dahil sa dami ng magagaling na defender na nagdaan sa liga. Bill Russell. Sa panahon ni Bill Russell ay namayagpag ang Boston Celtics sa N B A dahil sa kanyang presensya. Noong kanyang era ay wala pang Defensive Player of the Year award sa N B A, kaya imbes D P O Y ay madalas M V P ang nakukuha ni Russell. Dahil nga sa kanyang out of this world na athleticism at presensya sa shaded area, ay pwedeng masabi na siya ang greatest rim protector sa N B A history. Pero ang mga blocks at steals sa kanyang panahon ay hindi pa nililista, ngunit hindi ibig sabihin nito na hindi natin kayang sukatin ang kanyang defensive impact. Labing isa sa kanyang labing tatlong season sa N B A, si Russell ang nanguna sa liga pagdating sa defensive win shares. Meron siyang one hundred thirty-three point six four defensive win share na pinakamataas sa kasaysayan ng N B A at ng A B A. Sina Mutombo, Ben Wallace at Rudy Gobert ang may hawak sa may pinakamaraming Defensive Player of the Year awards na merong apat. At kung meron lamang D P O Y Award sa panahon ni Bill Russell, ay malamang higit pa dito ang kanyang maiipon. At yan ang sampung pinakamagaling na defenders sa kasaysayan ng N B A. Anong masasabi nyo patungkol dito mga boss? Sang-ayon ka ba dito? May nakalimutan ba tayong isama sa ating listahan? Sino para sa iyo ang greatest defender sa kasaysayan ng N B A? Ikomento mo na sa ating comment section at babasahin natin lahat yan. Ngunit kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe upang suportahan ang ating munting channel.